Hello mga katribo! Magandang gabi po. O ngayong araw na ito, at least nagkaroon man po tayo ng isang good news. Yes, may good news po tayo ngayon. Ito po yung kusang pagsuko ni VP Sara ng kanyang hiniling na confidential fund worth 500 million pesos para sa wala namang trabaho na Office of the Vice President. Kasi before, hiniling niya po ito para daw makatulong siya sa mahihirap. Nandun yung mga tulong sa mga pabinyag, pampalibing, pangtulong sa mahihirap, ano pa, mga libreng sakay daw, mga very basic na needs ng mga mahihirap na tao. Na kumbaga, trabaho na po yun ng ibang agencies like DSWD. So, hindi po kailangang i-double function kasi ang mangyayari niyan, lugi po yung government natin dahil trabaho na po yan ng DSWD, tapos tatrabahuhin pa ng ibang agencies. Na kumbaga, yung mga tao na mga recipients ay makakadoble ng tanggap. O, di ba? Halimbawa, isang barangay, tumanggap na sila sa DSWD, tatanggap pa sa OVP. O di ba, doble? Ngayon, kung gusto man po ni VP Sara na gumawa ng mga ganong, lumalabo ang aking camera. Ay, ay, ay. <clears throat> Kung gusto man po ni VP Sara na gumawa ng mga ganong projects, eh kailangan po na gawin niya yon through her own efforts. Ibig sabihin, eh, magsarili po siyang sikap. Pwede na kung gusto niya yung sarili niyang sahod, ibigay niya, ipamigay niya. Or, ang labo po ng aking camera, no? Lumalabo-labo siya. Hindi bali po. Pasensya na muna at inaayos ko po itong Ipapaayos ko po yan ngayong weekend. <clears throat> Hehehehe. Malabo pa rin. Malabo ba? Tingin nga. Malabo nga. Hindi mabasa, oh. Di bale? Basta naririnig nyo ko. Di bale na yung itsura ko. Saan na ba ako? Just like VP Leni Robredo before, na wala naman po siyang confidential funds, pero nakagawa po siya ng mga charitable projects. Kasi nga, nag-a-allocate po siya, nagfa-fundraising siya eh. Yun ang ibig sabihin ng sariling sikap. Fundraising. At dahil sa mayroon naman po siyang valid reason and legal office, o VP nga, Office of the Vice President, siya ay opisyal ng gobyerno, so natural, maraming magbibigay ng donasyon. Kaya nakarami ng donasyon yun si VP Leni noon. O dapat kung gusto mo VP Sara, yun ang gawin mo. O kasi naman, kung gagamit kayo ng, di ba mga kababayan, gagamit po siya ng pera ng bayan tapos ipangtutulong sa mga tao galing sa pera ng bayan, ano? O di, sisikat siya. Sisikat siya lalo, ibig ko sabihin, mapapalapit ang loob niya sa taong bayan na <clears throat> magbe-benefit siya para sa kanya sa pagtakbo niya sa 2028. Eh, unfair naman po yun sa ibang mga kandidato dahil siya po, magkakaroon siya ng leverage through the funds from the government. Samantalang yung ibang magiging kandidato, eh, hindi naman gumamit ng public funds. So, kumbaga, sariling sikap. Kaya yun nga po, eh, mabuti naman po't naisipan niya, nakapag-isip-isip siya ng mabuti na isuko na lang. Kasi sa totoo lang, yung itong confidential fund na ni-request niya, hanggat hindi niya po ito binibitawan, yung mga nakarang araw, di ba, na <clears throat> yung talagang she was still clinging to it. Ang laki po ng idinulot na kaguluhan. Marami na pong mga nag-away-away na mga politiko. Pati yung kanyang ama, nadawit na. Sumawsaw. Kasi sumbong siya. Natural, kakampihan siya, tatay niya yun eh. O dinadawit hanggang sa lumala ng lumala.
Umabot sa punto ng kudeta. Diba? Ang laking gulo ng dinulot ng confidential fund na yan. O, ngayon may bagong gulo dyan sa Senado. Dahil sa mukhang may madedemanda pa. Dahil lang dyan sa confidential fund. So ngayon, mabuti naman. Pero napansin ba kayo? Napansin ko po na parang sumeksi si VP Sara. Parang pumayat siya. Hindi kagaya nung mga nakaraang araw na may diferensya itong camera ko. Hindi gaya nung mga nakaraang araw nung bago itong mga issue ng confidential fund na ito, ang taba-taba niya. 'Di ba? Napakalaki niya, para na siyang aparador. Eh, joke lang. Pero ngayon ang ganda-ganda tuloy niya kanina doon sa Senate hearing. Gumanda tuloy siya. Bumata, artistahin na. Para nakamukhang kamukha na talaga siya ni Judy Ann Santos. Di ba? Gumanda tuloy siya. O di ngayon, marami po ang natuwa. Marami ang natuwa kay VP Sara. So, expect po na sa susunod na mga surveys, tataas na uli. Maibabalik yung 12% na nawala. Pero, alam nyo, itong pagsuko niya ng confidential fund, ito po ay sa 2024 budget. Eh, taon-taon po yan eh. Taon-taon, from next year hanggang 2028. So, ilang taon pa yan? 5 taon pa. Bantayan po natin muli yan mga kababayan na wag po na tayo malilingat. Baka sa mga susunod na taon ay humirit na naman uli. Di ba? Next year wala. O baka sa susunod na taon humirit. Ay, hindi nyo ko binigyan ng isang taon. Bigyan nyo na ako. Ay, naku mga kababayan, hindi po pwede. Huwag po tayong papayag, di po ba? Kasi nga, Office of the Vice President, wala namang pong designated na job description yan, kundi maghintay lang na maimbalido or matanggal sa pwesto or eventuality, Mag-say goodbye ang Pangulong nakaupo. Yun lang naman eh. Now, kung gusto niyang, para hindi siya maging idle, hindi siya mainip, eh, gumawa siya ng mga charitable works kagaya nung ginawa ni Leni Robredo noon. Although binigyan siya ng papel ni Pangulo, yun nga, ang pagiging secretary ng Education Department, na parang hindi po siya effective. Opinion ko yun ha. Ewan ko sa inyo kung ano opinion ninyo. Pero para sa akin, dapat na nga po talaga na mag-resign na siya dyan sa DepEd. Ibigay na po niya yan sa mas marurunong. Kasi marami naman po tayong mga mas magagaling at mas effective po na magiging secretary ng education. Ewan ko ba naman kasi kay Pangulong Marcos kung bakit inilagay siya dyan. Hindi siya pwede dyan. Tingnan niyo ako nung ginawa dyan sa DepEd. Di ba pinagpapatatanggal yung mga visual aids na kailangan nyo ng mga teachers, mga estudyante? Wala nga po kasi siyang, hindi niya linya yung education. Buti pa, yun nga po, kung gusto niyang magkaroon siya ng saysay, eh di, total abogada siya, eh, gumawa siya ng mga bagay na in line with law. Pero alam niyo ako, hindi naman po sa paghahanap o pagpipinta. Sorry sa mga makasara. Pero, alam niyo, parang hindi ako believe na ano siya. Graduate pa talaga siya ng law or ano ba? Pumasa ba talaga siya? Bakit hindi siya tinatawag na attorney? At saka the way she talks, parang hindi po siya lawyer eh. Observation ko yan ah, sorry sa inyo. Pero sa pagkakaano ko po kasi, ang isang lawyer, basta madidistinguish nyo po oh, ang porma, ang pananalita, iba. Iba po kasi ang talagang tunay na lawyer. Yung parang may angas, may tapang, <clears throat> mayroong ano ba, Hindi naman, pag-angas naman, oo, angas. Basta, yung parang napaka-intellectual. Yung, hindi naman accurate. Nawawala sa isip ko eh. Yung at least eh, hindi naman orator, pero lalo sa public speaking, medyo maganda sana, mas maganda kaysa sa isang ordinaryong profesional. Articulate. Yun, articulate dapat. Pero pag nagsasalita nga siya sa mga speeches niya, ito observation ko, no, sa mga speeches niya, bakit hindi siya makapag-speech na walang kopya? Laging may binabasa. At siya kung magbasa pa, my goodness. Parang ano, parang yung nagbabasa na mas magaling pa yung elementary na valedictorian ba? Yung halatang-halatang nagbabasa, walang ano, basta halatang nagbabasa. <laughs> Hindi ba pwede na yung magsalita minsan, paminsan-minsan na straight from the heart? Lagi na lang naman nagbabasa. At saka yung, ewan, paggamit ng mga syokran-syokran na yan eh. Hindi naman tayo, mga Pilipino, hindi naman tayo lahat makakaintindi niyan eh. Bakit hindi na lang gamitin yung English or Filipino? <laughs> Ngayon pa lang po, being the Vice President, wala akong nakikita sa kanya na character of a leader, character of a president, pangulo ng bansa. Wala sa kanya. Ang tingin ko sa kanya eh, sorry ha, uli, sa mga DDS, para siyang bubita. Uy, may magsasabi naman sa akin dyan eh, ang sama naman ng bunganga mo, bakit? Matalino ka ba? Hindi rin. Hindi rin naman ako matalino. Hindi ko sinabing matalino ko ah. Eh, hindi naman ako nag-a-apply ng pangulo eh. Dito lang ako, simpleng vlogger lang ako eh. Simpleng nagmamarites lang ako eh. So, hindi kailangan ng pagiging articulate.
'Di ba? Pag ikaw ay nag-a-apply ng magiging pangulo ng bansa, dapat, alam niyo ibig ko sabihin, yung character ng isang top leader, hindi yung parang, naku, oh, wala talaga po. Wala talaga. Para lang siyang si Cory Aquino. Hindi siya magaling magsalita in public. Yung speech niya, yung mga sinasabi niya, parang wala naman sa kalooban niya yun eh. Gawa ba? Gawa ng speech writer? So, ibig sabihin, walang nanggaling sa puso mo? Kasi para sa akin po, ang isang speech, yung mahabang speech, pwedeng ginawa ng speech writer. Yung mga kagaya ng speech sa inaugural speech, yung mga pangsona, yun, pwedeng gawa po ng speech writer. Although para sa akin, ang role ng speech writer is for ano lang, yung para igawin lang na i-finesse lang yung i-finalize na gawing makinis, grammatically speaking, and everything. Pero yung laman nun, the soul of the speech should still come from you. So, kahit na wala kang, hindi ka masyadong magtitingin sa kopya, at least, maidi-deliver mo pa rin. Itingin ko po kasi laging, kahit na mga short speeches, parang laging prepared. Prepared speech. Walang extemporaneous. Mayroon man po siyang yung mga spontaneous speeches. No comment. Yun lang, yung mga no comment. That brief. Hindi po sa ako'y namimintas, kundi sinasabi ko lang po yung obserbasyon ko. At kaya ko po sinasabi ito dahil magiging pangulo po siya. Wala po akong makita sa kanya na trait ng isang national leader. Para sa akin po, ang bagay lang po sa kanya, executive pa rin, chief executive, ay pang-mayor. Yes. Pang-mayor lang. Kahit na mambabatas, parang hindi siya pwede. Dahil nga, sa galing po ng pagsasalita, ang dapat dyan sa mga debate yan eh. Kaya dapat sa kanya doon, chief executive pero not national level. Pang-local lang.
My goodness. Hindi po ito dahil sa pamimintas, kundi I am worried for our country. Kung ganito po lang ang magiging leader natin. Oh, napunta na tuloy dyan sa trait and characteristics. Ang pinag-usapan po natin yung confidential fund, ano? Na sana naman po ay wag na po siyang mag-attempt uli. Pero alam nyo, yun na nga, kahit na yan, sisikat siya ulit sa mga surveys. Lalakas ulit siya. Babawiin niya, mababawi niya yung kalooban ng mga tao. Kasi marami na nga dyan na pumalakpak eh. Si Atty. Libayan nga pumalakpak eh. Ako hindi ako makukuha sa ganun. Isinuko lang eh, okay na. Bakit isinuko? Kasi nagkakagulo na. But originally in her mind, nagkaroon talaga po siya ng balak na magkamkam ng pera. Doon po ako doon sa naging original idea. Na yan po, ibig sabihin, nature niya yun. Nature niya yun. Kaya ako, wala pa rin po akong tiwala at hindi ako papalakpak dahil isinauli or isinuko. Isinuko niya hindi dahil sa talagang kusang loob na ay bitawan ko to kasi hindi ko naman pala kailangan, mas kailangan ito ng bayan. Hindi eh. May nag-advise sa kanya at buti nakinig siya dahil ito nga po ang humahatak sa kanya pababa. Ang tagal niyang, matagal niyang nag-cling on siya, nag-cling to pala, dyan sa confidential fund. Ilang ulit siyang nagbigay ng mga speeches na kinokondemn yung mga nagkukondemn sa kanya dahil dyan sa confidential fund. Ngayon, kaya niya isinusuko dahil sukol na sukol na po siya. Dahil kagaya nga kanina doon sa Senate hearing, inumpisahan na naman nga siya ni Koko Pimentel at ni Risa Hontiveros. Siguradong ku-questionin siya na naman. O, kaysa naman gisahin na siya uli, eh mas mabuti pang bitawan na. Hindi rin naman kasi niya maipaliwanag. Di ba? Pero hindi ako Isinuko niya, buti naman. Buti naman. Pero yan po ay dahil sa pressure ng tao. Hindi dahil sa kanyang sariling konsensya. Hindi. I don't believe that. Pressure ng taong bayan. Ng netizens. Alam niyang nagagalit na ang mga tao. Kaya nga mga kababayan, tayong mga netizens, tayong mga kailangan po talaga na nakabantay tayo. Kaya babantayan pa rin po natin ito. Bantayan natin ito, mga Duterte na ito. Si Sara, yung tatay niya, at plus itong si Imee Marcos na gumagawa ng kagagahan. Yes, kagagahan po ang ginagawa ni Imee Marcos. Hindi na ako bilib sa kanya. Para siyang hindi Marcos. Well, parang hindi naman talaga kasi siya Marcos eh. Di ba? Kaya, okay, buti naman naisip mong isoli or bitawan. Kaya, <laughs> sorry na lang kasi hindi ito Davao. Gusto mo kasing gawing Davao yung buong bansa. Hindi mo kayang hawakan hindi mo kayang paluhurin ang buong Pilipinas. Ang kaya nyo lang paluhurin ay Davao. Kaya kayo mga Dabawenyo, eh, bakit kasi kayo lumuluhod eh? Ha? Wala na. Parang ano eh. Yun nga, kaharian daw nila yan. Kasi kayo eh. Bakit sa buong Pilipinas hindi naman nagawa ng taong bayan na ma-pressure sila? I-pressure nyo rin. Habang buhay na lang ba sila ba ang nandiyan dyan sa pwesto? Bahala kayo. Basta kami, hindi namin papayagan yan na mamayagpag yan. At ako, ayoko rin. Ayoko pa rin, kahit na sinuli niya yung binitawan niya yung confidential fund na yan, natuwa ako para sa mga sundalo sa West Philippine Sea kung saan yan dadalhin. Dapat lang. Dapat lang na binitawan mo, Sara. Oh. Pero, nandoon pa rin yung duda ko sa'yo na pwede mo pa rin gawin yan. At pag ikaw na ang Pangulo, ewan ko lang, pareho ka rin ng tatay mo, kaya ayaw ko pa rin. Hindi pa rin, hindi, hindi. At ang isa pa dyan na pinakamalakas na rason ay dahil sa ikaw ay isang pro-China. Mga kababayan ha, hindi porke binitawan niya yung confidential fund, eh, Hahanga na naman tayo at iboboto na natin yan. No way! Pro-China po yan. Remember that. Huwag po natin kakalimutan na ang Duterte at Imee Marcos ay pro-China. Duterte, Arroyo, Imee. Oh, mga pro-China yan. Kaya wag na wag po. Kahit na pagbibitawan pa nila yung mga satellite offices, para saan ba yan? Gastos ng government, ng taong pera ng taong bayan, this early, nangangampanya na. Sino niloko nyo na yung mga satellite offices na yan ay para pangtulong sa mahihirap? Ulol! Headquarters yan! Ngayon pa lang, ang aga-aga, nag-uumpisa ng mga kampanya, tapos kayo yung nagsasalita. Ang aga naman ng mamulitika. Kayo yung namumulitikang napakaaga. Kayo nila Arroyo, Duterte. Kaya hindi ako believe kahit na binitawan mo yan. Hindi naman talaga yan para sa'yo talaga. Pinag-interesan mo lang yung confidential fund na yan. Hindi naman talaga yan para sa'yo. Kaya hindi pa rin ako believe. Okay, mga kababayan? Sabihin nyo, hater, masyado akong negative o hater. Sa totoo lang po ako, sa totohanan lang. Di ba? Sa totoo lang. Okay? So hanggang dito na lang muna at <coughs> di pa ako naghahapunan. Kaya thank you for watching and I'll see you in my next vlogs. Okay? Thank you for watching and peace.